Good evening, mga inan. For today's video, magluluto tayo ng atay sa manok. Dara to ang lamas, ahos og ang siling labuyo. Ready. Pasensya mo kung naay mga saus na magsigsininggit na magoy nagdula da sa amo ang basketballan. Tig kuha na nila ron, tigdula na. Ready na to ang mga lamas. Nahiwa na po na to ang ahos at ang sibuyas na pula. Then, nalinis na po na to ning atay. Then, nag-start na ta sa ato ang but nga na nako daan na og mantika kay wala na lang po na ko na hugasi ang ato ang karahay kay nagluto. Ag-add lang ko gamay na mantika. Tapos, ilunod na nato ang ato ang lamas. Then, ginauna din ako ang ahos. Depende na ko sa inyo kung saan yung unahon, ang sibuyas na pula ba o ahos. Ay lahi man tao kuan. O ni ako ang ginauna talaga is ahos. Sunod na to ang sibuyas na pula. Ayan. Then ating kuan ang i-mix-mix. Okay na to ang kuan, mga lamas. Isunod na to ang ato ang atay. Tapos, timplahan na to ang paminta. Then, ang ato ang soup tuyo. Sunod na to tuyo karon nanay lasa daan. Mo kuan sa ato ang atay. Ang ato. Then, i-mix na to. Ay, asa to man. Then, butngan na to og laurel. Ano naman akong laurel. Then, ato ang sili haba. Ah, o sili. Kulikot man na sa mua. Kulikot. Then, butngan na to suka. Templahan po na to. <clears throat> Mag-add kog asukar aron tamis-tamis pod. Then tikman nato ni kung okay na o okay na di na parat o kuan na to ang adobong manok, ay, adobong atay day. Mag-add ko asukar kay di pa tanto nay ka tamis-tamis ako ang kuan. Tapangan ko. Then ato ang kuanan po nato og dinisa mix. Tapangan man gud ko mao nang gusto ko na ipagkatamis akong luto po ba. Yan, luto ng ato ang adobong atay. And perfect na ang pagkaluto. Hindi ko na nilagyan ng panglapot. Ay, naku, di na makita sa sobrang aso. Yan.